Kapag po kayo matibay ang relasyon sa Panginoon, kapag po matibay ang kapit natin sa salita ng Panginoon, anong ibig sabihin nun? Nabibigyan po tayo ng lakas. Nabibigyan po tayo ng power to say no to temptation. Nabibigyan po tayo ng power or ng reminder, kahit reminder man lang. Anak, you are not your old self. Binago na kita. Binigyan na kita ng bagong identity. Niredeem na kita, tinubos na kita, binayaran ko yung mga kasalanan mo. At yun po yung napapala ng taong nagbabasa ng Biblia. Kaya nga po sabi ni David "How blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the path of sinners, nor sit in the seat of scoffers. His delight is in the law of the Lord." Do you delight in the law of the Lord, church? Do you delight opening your Bibles every day? Magbabasa ng Biblia. Nagdi-delight po ba kayo doon? Kasi ang sabi dito, you will be like a tree firmly planted by streams of water. Pero kahit nadapa, kahit nagkamali, huwag kang susuko. Buklatin mo yung Biblia mo, doon ka huhugot ng hope, doon ka huhugot ng pag-asa, doon ka huhugot ng kagalingan. Naandon ang salita ng Panginoon. At ang salita ng Panginoon ay buhay. Ito po, mga kapatid, ang magpapagana sa inyo para magpatuloy tayo. Baguhin natin yung takbo ng kwento ng buhay natin. Ang tanong, binabago po ba ninyo ang takbo ng kwento ng buhay nyo through the Word of God?